Hello mga katrends at mga kadibdib! Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like. Dahil kung hindi, pag hindi kayo nag-subscribe, susubsubin ko kayo! <laughs> Hello, hello mga kadibdib at mga kawasak-wasak. So ngayon, <laughs> andito kami ulit sa Amber. Dito kami nag-overnight. Baka hanggang saan pa ata to? 20. Anong petsa na ngayon ga? 18? 18. So may 2 nights pa kami dito. So ngayon, nagpapaluto kami ng itlog. Pero yung ano namin, scramble daw yung ano, gusto nila. At saka anuhan mo na rin ga ng yung isang karne norte. Yung sa amin, sunod mo mamaya. So, andito sila muna ngayon. So, kaway kaway. Hello. Ikaw baby. Kaway kaway ka baby. <laughs> Ayan. Ayan. Ikaw daddy. Kaway kaway. <laughs> Kaway kaway.
Good morning, sir.
Good morning. <laughs> Good morning. So ito, naglilinis sila. Tapos ako naman eh, kakape.
Makita yan ng ano, sir, makita yan ng asawa, oh.
Ha?
Andiyan na yung daddy.
Ang saan? Ano ba yung daddy? Ay, ito pala yung daddy. Ayun, oo. Hello ulit. Yan. Titingnan ko doon, baby, kung meron pang mga toys doon na naiwan.
Ayan, ayan.
So, bibigyan kita ng ano ha, yung payloader. Talagang payloader na buo. <laughs>
Thank you.
Nandito kami ngayon. Yung dalawa nasa loob pa.
Ayan, sabi mo, sir, linis time, linis time, linis.
Yeah, it's linis time. Yeah. Ayun yung ano namin doon, yung mga kwarto namin. Tapos may mga neighboring roommates kami. Ayun, sila doon. Ayan.
So, tapos na kaming nag-almusal mga kadibdib. So, meron na naman kaming nakilala dito na kalapit kwarto namin. Si Kenneth at saka yung pamilya niya. Good morning, Nay! Good morning, Tay! Hello, baby! At saka yung kanyang gwapa na wife doon. No? <laughs> Yan. So, ito ang style dito. Pag yung pangalan nito, pag gising mo, pwede ka na magpaluto ng pagkain, gano'n. Kung anong gusto mo. Tapos ang masarap dito sa tanghalian eh, may mga laswa-laswa sila dito eh. Kaya, so dito kami lahat. Lalo na pag nagkataon na wala kasi yung mga ano dito, yung mga kababata ko, mga Kristo. <laughs> Kristo. <laughs> So manonood kami ulit ng mga palabas dito. Oh, ayan. Dito pala mga ka-trip at mga kadibdib, pag 50 years old ka na pala, wala ka ng bayad. Kaya lahat ng mga ano dito, yung mga 50 years old dito kumakain kasi nga di pinagbabayad. <laughs> Yan.
Ang ibayad, senior citizen, ano nga, mga batanon.
Ayos. <laughs> Grabe.
Mga birthday, pag babayaran. Mga bakog, mga naong. Happy birthday ba? Ay, alam ka. Happy birthday, happy bayad.
Happy birthday, bayad.
Ang mong dagko, yung batasan. Amo rin ako, mas magdumakan ba niya?
Nakakatawa naman to sila. Ito naman si JD, oh. Jody.
Po, gawa tayo ng lumpia po.
Dam. Makain na yan mamaya, Jody?
Po.
Oo. Ito, abangan namin yan.
Yes po, malinis kamay ko ha.
Kunin namin. Oo.
<laughs>
Yan. Okay lang yan. <laughs> Ayan. Anong klaseng lumpia yan mamaya?
Ubod, gulay.
Ubo ay sarap nun ah.
Yes po.
Udto na siya? Oh. Yeah. Ayan, si Judy nagagawa na.
Magawa mamaya.
Mamaya yan.
Mga po.
Rapa, oh, laki-laki na, oh. Hello, Rapa. Kumusta na? Ha?
Ilang.
Sana si, ano, nakalaro mo? Ay, si Mother Dear pala. Hello, Yang. <laughs> Ayog sa pungi. <laughs> Ito, yatin na namin si Nida kasi pangalan nito. Uwi na siya. Kasi ang flight dito sa 20 eh. Yeah, sa 21 pa kami. So anong, ikaw naman na Meko? Mego. Meko ba? <laughs> Maiko. Sana ano mo. Oh, kaway-kaway kayo dyan. Kaway-kaway kayo. Kaway-kaway kayo. Ayan. Hatid na namin siya.
Kaway, kaway.
So, andito kami ngayon sa Tagum. Hatid namin si Nida. Pero hinihintay pa rin namin yung ano, pa-Surigao kasi itong bus na to, papuntang ano eh, Butuan pa eh, may karga naman siya. Hirap naman yung lilipat na naman siya. Kaya hintay namin yung diretso ng Surigao, yung galing ng Tacloban. Yan, papunta Surigao. Kaya ito, hintay-hintay lang muna kami.
2,000 years later.
Ngayon lang ako nakabalik dito ulit sa amin sa Tagum. Kung ilang <laughs> mga taon-taon na dumadaan lang kami dito, pero hindi yung ngayon pupunta kami dito mamimili. Sakam pala ng isda yun eh. Dito pala yung pwesto ng mga isda. Tayo. Dito? Dito daw kami. Ayan sa may ano, palaisdaan. Ayan. Oo. So, tingnan mo nga daw yan. Ayan.
Sa 1 and 1/4?
1 3.
1.3?
480.
480?
O, sige.
Magkano pa nito?
So, dito naman kami sa Tagum, mas madami din yung mga ano dito eh. Isdaan eh, malaki. Kasi nga, siyempre malaking city tong Tagum, kaya ayan. Ayan, meron na kami gagawin mga ano, yung salad. Saka kikilaw kami. Get together namin.
Bibili ka ba ng karne?
Ha?
Karne?
Oo nga pala, no? Yung karne. So, dito kami sa tindahan ng magandang tindera. <laughs> Bumili kami ng karne niya. Ayan. So, ito na. Ngayon lang ako nakabalik ulit sa Tagum kung how many years. Siguro mga 40 years, no? 50 years, ganon. Tagal. So, ito. Kumpleto na kami. Yan. Didiretso na kami. Okay. Thank you. Ganda.
So dito naman kami mga kadibdib, kawasak-wasak sa ano, sa panghalo ng aming mga ano, ng aming lulutuin pagkain. Si Dindin na lang yung pinaano ko. Kasi marunong to eh. Alam niya kung ano mga gagawin eh. Say hi! Kaway-kaway! Ate si ate, oh. Hello! Shout out dyan! <laughs> Ayan. Okay.
2,000 years later.
Talaga kami ng mangga dito. Ayan, oh. So ano, sabi ko sa iyo, pag hindi matamis ha.
Ah.
Oh, mura lang na sa relasyon nga og dili tamis biyaan ha. Okay. <laughs> O sige, tagay ko og pila siya?
200 ang kilo.
200 ang kilo. Apil ka.
Dili.
O dili. <laughs> Ano din? Tirahin na natin. <laughs>
Ayaw.
Ayaw. Bata pa kuko. <laughs> So, andito na kami kina Oka, oh. Yung lugar niya. Dami niya rin pala mga manok dito na inaalagaan, oh. Hello ka! My old friend! Long lost friend! Ayan, si Oka. Finally, nakarating kami sa bahay nila. Hello, baby! <laughs> Yeah. Oh, di. Hello! Inday, kumusta? Ano, Pau? Oh, kaway-kaway dyan. Wala, nakaabot yun.
As Mrs.
<laughs> Sabi oh. So, kumusta diha? <laughs> Ah, sama Pau. Oh, nakita na kita personal na po. Hello.
Within 5 years.
<laughs> Oy, ano? Sa man ang ato diha ron? <laughs>
So, Ko, dapat ganina lang ko nagluto.
Ayan. Sa man nagiluto nimo?
Abi, wa mo yung kontak na ko gay na.
Oo ba? Ano yung mga na, maayo ni kay surprise. Oo. Ayan. Halika, anong kumusta balita? Sakit lang gyapon?
Doblado,
Doblado. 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 Oy, 10 lang. 10. 5, 5. Saan 5?
Upat. Ang ilang point guard, uno. Puro ito mga bata ito magulay.
Bakit?
Lahi man to kay report sila, giusab daw na. Nag-re-entry mo sila. Katong
Oh, pusta na, sabong na, sabong na, pusta na. Diste. Diste. 16. Oh. Dublado, dublado. Ah. <laughs> Pau Pau, oh, grabe ang luto niya, oh. Talaga naman, specialty ni Pau Pau to eh. Yeah.
Oh,
Murag litson lang god, ang likod ni Pau Pau. <laughs> Si Pau Pau diyan. Itsura.
Sulod dapat.
Oh, sige, sulod. So, andito kami ngayon sa bahay nila Oka, oh, yung aking long lost friend. Yan, nakita mo naman, oh. Yan, sinurpresa ko siya, oh. Ah, ito.
Salamat sa pagbisita.
Yeah. Oh, so ito, may konting salo-salo kami ngayon dito, oh. Oh, ito may kamote, oh. Gusto yan rin eh. <laughs> Oh, ayan. Oo. Oh, ito pa yung ano? Logis, Logis. <laughs> Logis si bata. <laughs> Oh, ito kami ngayon. Yan. Oh, asan na si Masoy? Sarap, oh. May salad kami na, anong pangalan yan? Suso. Ayun na, Day. Ayan. Itong paborito ni ano eh. Ni Rene. O, kain na tayo. Yan. Dito na yung mga pogi nating mga chicks adaret, oh, sa Tagum, oh.
Number 1 Adaret.
<laughs> Number 1 adaret, oh. <laughs> Talaga naman,
Ito.
Boss Pau Pau.
Korean. Boss Pau Pau.
Number 1.
<laughs> O sa may umawa.
Wala na kukupas pa. Salamat, boss.
Ah. <laughs>
Dual citizen.
Vancouver, Canada.
<laughs> Mas maingay pa yung mga aso. Ang daming aso kasi ni Oka eh. Tsaka yung mga manok niya na pansabong, oh. Ayan. Ito. Ah, ito mamaya, pupunta daw to sila sa school, sa university. Pupunta sila sa University of Malitbog.
Harvard. From Harvard.
Ano daw sila. Yeah.
Graduated from Harvard.
Yeah.
Universal. Oni Masyador sa Tagum, si Moni Season.
Mr. GCT.
Oh, GST.
Dual citizen.
Dual citizen.
Asan isa ka konday?
Ay, ito pala, oh.
Dual.
Ito yung citizen, ano, taga Masyador. Logis, Logis, baby.
Ice ko, ice ko, sada, ice ko, ice ko.
Ice ko. Ice ko.
Ice ko.
Ice ko.
This day.
Logis, GST. GST. GST.
Uy.
Ay, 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 Ang daming manok, tsaka ang daming aso, oh. Ayan, oh. May pa sa likod, oh. Ayan, oh. Sa aso pa lang yun, daming mga klase-klase ng aso. May maliit, may malaki. Ayan, oh. Ayan. Ito ang kanilang gwardiya, manok. <laughs> Bago ka makapasok sa mga aso, dadaan ka muna sa manok. Ayan. Ito naman mga brooder ata nila eh. Ayan. Ganda nitong babae na to. Saka yung lalaki, oh. Oh. Meron pa isa doon, oh. Yan, ang gaganda, oh. Maya maya, dami nang lalabas ulit. Ito, oh, tinan mo yung may wing, may rin siyang wing ba, no? Nanalo na rin ata ito eh. Yan. Papalahi na lang sila. Dalawang klase to. Ganda. Ito. Ito. Yan. Galing nito. Pa isa, oh. Ito, alimbuyugon kung tawagin, no? Ganda, oh. Saan manok mo? Ah, yan. Yan ang manok mo? Oo. Nanalo na yan? Ha? Nanalo na? Nanalo na manok mo? Asan? Asa ta? Ato? Asa ta ato? Oh, tinatawag niya ako. Saan daw kami pupunta? Oh, saan? Baka may aso dyan. Baka may aso. Oh, saan na? Ha? <laughs> Layo na pinunta namin. Ay, dito niya ako dinala, oh. Oh, ayan pala yung mga manok din, madami daw, oh. Ay, mga babae naman yan. Oo, palahi. Yeah. Oo. May manok ka doon. Ha? Dali ka na, balik na tayo kay Lolo. Dali. Balik na tayo. Wala. Walang laman yan. Oh, yan. Ang ingay ng mga aso. <laughs> Daming aso. Oh, halika. Balik tayo doon. Dali. Punta tayo kay Lolo. Oh. Dali. Saan? Ayun. Dinala ako doon. Dali daw, dali. Sa'yo yan? Manok mo yan? Aha. Dalawa. Saka yun pa. Galing ah. <laughs> Oy.
So sa ngayon po, dito kami sa Tagum, kina Oscar, yung aking kababata din dito. At saka yung kuya niyang mga schoolmate namin. Ito, sinusundan ko yung kanilang ano, yung kanilang sasakyan. Ito. Ang dami na nagsamahan lahat yung mga alalay, nagtakbuhan kanina pagkakita lumalabas. Yung sumusunod lang kami. <laughs> Ayan. So, ngayon lang talaga ako nakadaan dito ng yung mamamasyal kasi dati talagang pag dumadaan kami dito eh diretso kagad eh. Wala pang isang oras ata. Diretso na sa Davao. So ngayon, kasi yung flight namin sa 21 pa, kaya pangalan nito, nagkaroon ng pagkakataon na makibanding dito kina Oka. Ayan, dito kami ngayon sa may pupuntahan namin, yung park daw ata. Sumusunod lang naman kami. So, dito kami ngayon. Linker? Oh yeah! Oo. Yeah. So, ito na kami ngayon. Papasok kami dito. So, ito na pala ang City Hall ng Tagum. Nilipat. Laki. Ang ganda nga. Oo. Ayan. Ito yung kina Oka. Tapos dito naman kami sa amin. Sinasakyan. Ito yung mga hello. <laughs> Hi. Siguro mga empleyado yan. Ang daming puno dito. Ang ganda dito din, ano? Yung park nila. Dito daw sila naglalakad-lakad.
As nung na-assign ako dito way back 2011, nilinyahan ko ng internet yung buong probinsya.
Oh. Ganun ba? Ikaw pala nagkabit ng ano to? Ng internet connection.
Ay, event din.
Ah. Doon tayo sa unahan.
Every New Year.
Oh, may ako yan.
Ang ganda ng pagkagawa.
Oh, si Chong Uy pa ang ano nito. Mayor no.
Sino bang mayor ngayon dito?
Ewan ko sino mayor ngayon dito.
So ito na yung municipal city ng Tagum. Oh. Ang daming mga taong namamasyal din dito. Ang ganda, oh.
Ay, laki oh.
Mm.
Oh, ayan na kami. <laughs> Nandito kami ngayon. Ang laki ng ano. Ano isa day ang City Hall?
Oh.
Oh, City Hall ng Tagum. Kaya ang laki. Kaya, ang ganda. So dito pala sila naglalakad-lakad sila, oka. Yung aking babata. Kaya, kamura tuwa dito eh. Naglakaw. Oo ba? Mhm. Ah, ayan si James oh. Daming tao dito pupunta din oh. Oh, ayan.
Guys, punta kayo dito sa Tagum City.
Oh, ayan, invite mo sila, James. Punta kayo dito sa aming city.
Sa pinakamagandang lugar, the City of Palms.
Ganda. Yeah. <laughs> Pati si Rene. <laughs>
Sun City.
Sun City. Oh, ito na oh. Pangalan nila, nagkakatuwaan yung mga bata. <laughs> Oh, ayan. Oh, sige. Kunan ko kayo. Okay. Ayan. Gandahan mo, darling, ha. Yung pakimbot-kimbot talaga, ha. <laughs> Ayan. <laughs> So, yung aming mga audience, nandun lang nakatingin. <laughs>